Go ahead, Maricel.
Eto na, Manong Ted, balikan na po natin si former Senate President Franklin Drilon. Sir, magandang umaga po sa inyo. Happy New Year!
Happy New Year! Magandang umaga po.
Ayan, malinaw na po. Sir, si Maricel po ito. Simulan ko na, sir, yung pagtatanong dahil kahapon nilagdaan na nga po ni President Bongbong Marcos yun pong 2025 General Appropriations Act. Ang sinasabi ni Presidente, nakinig daw siya sa taong bayan kaya nag-line veto at nagsailalim ng mga items, 12 items sa conditional implementation. So sasapat na po ba yung ginawa ni Presidente para sabihin nating lahat ng nandito sa budget eh naaayon na po sa ating konstitusyon?
Sa aking tingin po, ang maayos yung pork barrel ng ating mga kongresista.
Oh.
Dahilan po, malaki pa rin ang pork barrel na naiwan sa ating General Appropriations Act. Sa aking bilang, ang sabi ng, hindi ko po nakikita yung veto message, kaya kung ano man yung sagot ko, base lang doon sa nabasa ko sa pahayagan.
Mhm. Mhm.
At ang sinasabi, ang binito ng presidente sa DPWH budget, eh 26 billion, kung tama po yan.
Mm.
26 billion ang binito sa DPWH budget. Ang DPWH budget po na ipinasa ng Kongreso sa tinatawag nating Bicameral Conference Committee version, ang ipinasa po ng BICAM ay 1 trillion 113 billion para lamang sa DPWH. Ang kaya po mula doon sa Kongreso, ang binigay na budget ng Kongreso para sa DPWH ay dinagdagan ng 288.7 billion.
Mm.
Kaya po ang binito ay 26 billion doon po sa DPWH. Kaya po marami pa rin naiwan na pork barrel doon po sa DPWH budget. Insertions po ang tawag niyan.
Mm.
Kaya ang ulitin ko lang, medyo malaki ang pork barrel sa DPWH.
Opo. Oh.
Ngayon, yung yun po ang nakikita natin. Kaya wala masyadong pagbabago.
Pero sir, pakipaliwanag nga po sa amin, how does it work yung pagla-line veto ni Presidente? Kanina pinag-uusapan namin ni Manong Ted dito. 26 billion lang yung natanggal out of 288 billion, gaya nga po ng nasabi ninyo. Yun po ba ikatanggap-tanggap? Tama ba na 26 billion lang out of 288? Paano ba nagwo-work yung line veto?
Direct veto.
Ganito po yung line veto.
Mm.
Sa pangkaraniwang batas, in ordinary legislation, hindi ka po pwedeng presidente mag-line item veto. Ang ibig sabihin, either i-approve niya ang buong panukalang batas o i-veto niya ang buong panukalang batas. Ngunit pagdating sa budget, pwede po siya mag-veto ng isang section o isang item. Kaya po ang tawag dyan ay ito.
Hmm. Mm.
Pwede pong sa buong budget mag-veto siya ng isang paragraph na nagko-concern ng DPWH increases. Pwede po yan without affecting the others. Kaya po, halimbawa, dito po sa bagong budget, ang version ng Bicameral Conference Committee ng ating BICAM, ng ating DPWH budget, binigyan ng budget ng DPWH according to Congress, 1 trillion 113 billion. Ang itinaas po nito mula sa President's budget na isinumite, tumaas po ng 288.7 billion. So doon po sa 288.7 billion, magkano binito? 26 billion. Kaya po ang natitira dyan eh mahigit pa sa 262 billion na insertions doon lang po sa budget ng DPWH.
Mm. Mm.
Opo.
Yun po ang pork barrel.
Opo. Senator, can you again further clarify po, no? Kasi, <clears throat> again, wala pa ho tayong kopya nung ano po, no, nung pinirmahan na GAA, pero hindi po ba dito po sa nakuha nating impormasyon na dinagdag nga yung 288.6 billion sa budget ng DPWH, pero ang amin po nakuhang impormasyon, galing din po ito kay Senator Imee, ang nakalagay lang po dito ay various infrastructure projects. Okay. So assuming po na nag-line veto ang presidente dito dahil nga ito'y budget, maaari ba ho niyang baguhin yung 288 to 26 billion na babawasan niya ng ganun pong 26 billion? O dapat dito po kung talagang line item ito, the whole 288 billion ang dapat na entirely na i-veto? Paano kaya?
Unang-una din, I doubt it very much kung ang item na binito ay nakalagay ng General Various Infrastructure Project. Dahilan po, sa akin po, hindi lang natin nakikita, pero siguro naman, mayroon niyang itemized items.
Itemized appropriation. Bakit po? Alam po ng Kongreso na bawal doon sa Korte Suprema, sa decision ng Korte Suprema, ang lump sum appropriation. Hindi po pwede yan. Alam nila yan. They are aware na sa Supreme Court decision, eh hindi po pwede yung lump sum appropriation. Kaya nakakasiguro po ako na mayroong itemization yan kung saan binito ang appropriation to the extent of 26 billion pesos from DPWH. Ngunit